Mga sakisat ng Pilipinas. Pasensat. Pampansang halop, kayabaw. Pampansang putas, mangka. Pampansang is ista, bangus. Pampansang ibon, akiya. Pampansang tahon, alahaw. Pampansang pahay kupo. Pampansang puno, naya. Pampansang puyak sampai kita pempensang sakian kayesa pempensang ein pempensang sayau kainosa sa bappensang pempensang payung takayo payung saya pempensang we got baby no